Good morning! Marami nagtatanong sa akin kung ano ba ang mas magandang itato sa katawan. Kasi ang tattoo forever na yan sa ating katawan. Na kung magtato man kayo, kung hindi man kayo makapunta sa Thailand para magtato ng katulad ng tattoo ni Angelina Jolie sa likod niya, yun ang pinakamaganda. Kasi yung five rose is the best of all the best. Now, kung gusto mong yumaman at maging magaan ang buhay mo, tested na po ito. Mostly sa mga vloggers, ito talaga ang kanilang tinatato, which is ang palm tree. Palm tree yan. Dapat nakatayo yan, ganyan. So, ang mga palm tree ninyo, dapat nakatayo siya. So, may bunga. Tapos, maganda din pag yung kanyang dahon. Ang kanyang dahon ay 12. So, represents of 12 months. Sa akin kasi, 11 yung dahon niya. Tapos, itong ibabaw yung pang 12. Tapos, meron niyang bunga. At saka, maganda din ang hamsahan. Maganda ang yung elepante. Ayan, elepante at saka manikaniko kasi nagninegosyo ako. Now, tignan niyo po sa part 2 ang aking whole po na lucky tattoo na pwede niyong itato sa kaliwang bahagi. Sa kaliwang bahagi lang po kayo magtato ng pampaswerte. Now, kung sa right hand naman, yan po ay mga proteksyon.